Peekaboo, mga ka-surprise, surprise. <laughs> It is the summer of twenty twenty-five and um, kahapon po kumain po ako ng chow fan, mga ka-surprise, surprise. And um, naisip ko, i-vlog ko nga itong chow fan na ito kasi mga ka-surprise, surprise, mga ka-peekaboo, hindi sa ginagawa ko kayong ignorante ha. Kasi alam naman natin lahat naman nakakain na ng chow fan. Pero too much to my surprise, mga ka-surprise, surprise. Alam nyo po, recently lang gumawa po ako ng vlog, lalo na doon sa mga nagpa-follow ng vlogs ko, na gumawa po ako ng rice in a box na vlog. So, recently talagang gusto kong nagki-crave ako sa mga rice meals, ganyan. And naisip ko, since masarap naman pala itong chow fan ngayon, iba-vlog ko na rin ito. Pero hindi ko pa siya binlog kahapon, mga ka-surprise, surprise, kasi gusto ko muna talagang malasahan. And then, ayun, tsaka ko siya iba-vlog kung talagang masarap. Mga ka-surprise, surprise, it's been a while since last time ako nakakain ng chow fan. Kasi po, hindi po talaga ako nasarapan sa chow fan ng Chowking, mga ka-surprise, surprise. As in, parang nakakain na po ako sinang chow fan sa mga Chinese restaurant, gano'n. And iba po talaga yung lasa niya. So, ngayon, nung natikman ko po ulit yung chow fan kahapon, mga ka-surprise, surprise, ayun nga, na-surprise po ako kasi nga po, iba na po talaga yung lasa niya. Ayan. Excuse me po. Nag-iba na po yung lasa niya, mga ka-surprise, surprise. And ayun, lasa na po talaga siyang chow fan ng mga mabibili natin sa Chinese restaurant. So, ayun, we will put that to a test kung ganun pa rin po yung magiging stand ko today, kung lasa pa rin po talaga ba siyang chow fan ng mga Chinese restaurant, ganyan. Ito na po yun, nandito na po tayo sa Chowking, ayan. And let's do the order. Tayo dito. So ayun, kahapon mga ka-surprise, surprise, gusto ko pang tanungin kung sino ba yung nagluto. Kasi ang ano po, mga chow fan po, hindi po yan yung mga ready na nakaluto na sa mga fast food restaurant. Parang feeling ko talagang it depends doon sa nagluluto kung talagang ano yung magiging lasa niya. So, feeling ko, ayun, it depends really doon sa nagluluto. So ngayon, titingnan po natin kung ganun pa rin po yung lasa niya from yesterday. And again, sinasabi ko po, from yesterday, talaga pong lasang chow fan ng mga Chinese, mga ka-surprise, surprise. Ayan. Ayan po yung price ng chow fan nila. Kung nakikita nyo po, ayan.
Na-excite na po talaga ako mga ka-surprise, surprise, mga pi- kapikabo kasi nga po, hindi lang po first time sa mga sa atin na nakakain ng chow fan, pero talagang nag-iba po yung lasa niya. I, I think it's been like ten years ago since last time po ako nakakain ito and talagang nagulat po ako kasi before talagang yung kakainin mo na lang siya kasi para bang you have no other choice naman, di ba? Sa rice in a box and sa chow fan ng Chowking. Pero ngayon po may choice na po tayo, ganyan. And kahapon nga, since uh, itinry ko siya ulit, I gave it another shot, ganon. And talagang na-surprise ako kasi nga po, Miss, isa lang po nung chow fan na with uh, show, steam siomai. Yung wala, hindi po, take out.
For dining po.
Yung wala, miss, ano ah, um, drinks.
Isang chow fan with steamed siomai, no drinks po, for take out.
Opo. So, ayun mga ka-surprise, surprise. Kakainin po natin yan. And, um, miss, take out yan ah.
Apo.
Ayan. And ayun nga, <laughs> sasabihin ko sa inyo kung talaga bang alam ko doon sa mga nakakain na sa Chinese restaurant ng Yang Chow. Ayan. Sa mga nakakain na ng sa Chinese restaurant ng Yang Chow, alam na alam niyo yung lasa ng Yang Chow. And eh, ewan ko sa inyo mga ka-surprise, surprise ah. Wala. Ewan ko sa inyo mga ka-surprise, surprise ah, pero sa iba po talagang iba yung lasa ng, um, what do you call this?
Sa inyo.
Ayan, pakita ko ba sa inyo yung signature? <laughs> So, ayan po.
Okay na, sir. Thank you po.
So, ayan. Salamat po.
Sir, next po.
And syempre pa, hindi mawawala yung paghingi natin ng water. Hihingi tayo ng water. Meron po tayong <laughs> dalang ice lang. Ay, hindi pala water, ice lang pala. So, ayan. Hindi po natin dito ida-dine in yung chow fan, mga ka-surprise, surprise. Sa ano po natin ida-dine in yan? Ay, kuya, pwedeng ano, uh, ice lang, kuya. Paano ah? Ayun. Ano natin. Hindi po natin dito ida-dine in yan, mga ka-surprise, surprise. Ida-dine in po natin sa somewhere in sa Ayala, something ganun. Kuya, salamat po. So, ayan, ito na yung ice natin. Lagyan na natin sa bag, mga ka-surprise, surprise. Ayan.
It is the summer of twenty twenty-five mga kapikabu. Ayan, nakita nyo po ang kanilang uh, halo-halo. Ayan. <laughs> Feeling ko ayun na yung chow fan natin eh. Ayun no. Again, hindi ko gina-, hindi ko kayo ginagawang ignorante mga ka-surprise surprise ha. Alam ko marami na sa inyo <laughs> nakakain ng chow fan, so hindi ko na kailangang i- i-review again. Pero yun nga, dahil nga kahapon, nalasahan ko, nag-iba yung lasa niya. As in, true to the taste of the real chow fan. True to the taste of real chow fan. So, kaya talagang naintriga ako. Ano ba to? Nagbago na ba sila ng recipe? Ganon? Bakit naglasang Chinese ano na talaga? Yung authentic Chinese yang chow ito? Ganon? So, ayan. Ngayon, maano natin. We'll find out. Parang ganon. Promise, kahapon parang gusto ko pa talagang tanungin na sino po yung nagluto for this, uh, time and day? Kasi good doon na lang din ako babalik sa specific time and day na yun. Kasi nga, parang feeling ko, itong chow fan nila is hindi yung easy, yung instant cook na lang ganon. Parang talaga nasa chef yon kung, uh, paano yung gagawin yung luto, ganon. And uh, yun nga, talaga hindi ko ina-exage ito mga ka-peekaboo, mga ka-surprise, surprise. This is not only for the content. Talaga pong masarap, talaga pong authentic Chinese yang chow yung lasa ng chow fan po nila. Parang feeling ko hindi na po aabot ito. Kasi mga ka-peekaboo, mga ka-surprise, surprise, sa mga nagpa-follow po ng videos ko, talagang alam po natin na hanggang fifteen minutes na lang po tayo. Pero since parang di na po tayo abot ng fifteen minutes, magkakaroon po ng part two ito, di ba? <laughs> Yang Chow part two, ganun. Ayan. Aliw naman silang panoorin mga ka-surprise, surprise eh. So, ayan. Ito po yung, uh, May twenty twenty-five, uh, menu ng, um, Chowking. So again, ito, ito.
Hindi po talaga ako fan ng Chowking, mga ka-surprise, surprise. Ewan ko ba, siguro nga dahil alam kong yung mga lasa ng food nila is yung para bang ano lang, yung parang pang fast food na hindi naman talaga authentic Chinese, ganun. Pero nga talagang nag-iba yung perception ko sa, sa Chowking nung nalasahan ko yung chow fan nila kahapon. As in, hindi ko talaga ano, I can't compliment it enough. Talagang masarap siya, lasa siya talaga siyang authentic Chinese yang chow. <laughs> So ayan, nakiki-vlog na lang kahit hindi natin pagkain.
Gusto niya yung water o yung walang ice?
Nandito po tayo ngayon sa Chowking Fairview Terraces branch. And ayan, ganito po yung itsura nung... Hindi po ganun kalaki yung Chowking dito. And nakita niyo naman po, lunchtime ngayon, pero hindi naman po ganun karami yung ano. Hindi po ganun karami yung tao. <laughs> Baka artehan tayo nitong. <laughs> Ayan, let's have a closer look at their what they're serving as halo-halo. <laughs>
Number eighteen.
Well, nakasabay tayo sa lunchtime mga ka-peekaboo, mga ka-surprise, surprise. Kaya, ayan, hindi natin maiwasan yung, uh, what do you call that? Um, waiting time, ganun. So ayan, siguro nag-start naman tayo ng, uh, one minute, ano, and then ngayon makaka fifteen minutes na po tayo. So ganun po yung waiting time. Pero I don't mind kasi masarap po talaga yung Yang Chow nila dito. I don't mind waiting. <laughs> So ayan, parang feeling ko ito na yun mga ka-surprise, surprise. Sa atin na to. Let's make sure na merong ano, mga condiments like yung toyo mansi, ganyan, and everything. So, hindi na po tayo aabot sa fifteen minute mark natin. So, magiging part two na po ito. Ito na po yung part na titikman natin yung Yang Chow. And, ayan mga ka-surprise, surprise, panoodin nyo po yun. And then, ito na po yung Yang, <laughs> ah, Yang Chow. Ito na po yung Chowking journey natin, mga ka-peekaboo, mga ka-surprise, surprise.
Five nine?
Okay, salamat.
Chow fan na may steam siomai.
Okay, ate, salamat.
Thank you po.
Ayan, so ito na. <laughs> Ito na yung mga <laughs> surprise, surprise. So, iaano po natin ito, i-review po natin ito, taste, uh, taste review test, ayon, ganon, mga ka-peekaboo, mga ka-surprise, surprise. And, siguro hindi ko na po papahabain yung video, mga ka-surprise, surprise. And, ayun, see you na lang po dun sa taste reveal. <laughs> Taste reveal nga ba? See you na lang po dun sa taste reveal. <laughs> Hanggang dito na lang po mga ka-peekaboo, mga ka-surprise, surprise. See you!